Good morning mga brother. Dito ako ngayon sa amin sa Taytay, sa highway sa Ortigas. Pupunta ako sa Antipolo. Kukunin ko yung pinagawa kong guard dito sa gilid ko. Malapit sa simbahan. Shoutout po pala sa mga subscriber ko, sa mga nanonood ng mga videos ko. Salamat po sa inyong lahat. Pasensya na kung minsan wala akong talkies, hindi ako nakakapagsasalita. Pero salamat pa rin sa mga nanonood. Maraming maraming salamat. Dito na ako ngayon sa malapit na ako sa Tikling. Ayan na yung McDo. Medyo traffic dito kasi intersection eh. Pinalagyan ko ng guard kasi may upuan na ako. Pinalagyan ko na rin ng upuan. May order ko na sa Shopee. Ay, yung anak ko pala. <laughs> Ako lang nagkabit. Para pag nagla naggala kami, naglaboy kami ng mag-ina ko eh. Katabi ko man dito yung anak ko or asawa ko. Safe. May hawakan sila. Ah, medyo traffic tayo mga brother and sister. So, kahit pa paano magalaw kasi intersection dyan, may ah, intersection. Rotonda dyan eh. Eh, sa dami ng sasakyan, hindi nakakaya ng rotonda, kaya napapa-stop pa rin. Nakakaliwa na ako rito. Papanig ako ng Antipolo. Pag kumanan ka, diretso, bagong palengke. Pag kumanan ka pa ng sagad, bababa ka na sa mismong proper, pinakabayan ng Taytay. Okay, kakaliwa rito.
Buti nga oh, hindi masyadong ano, traffic, di katulad ng mga nakaraan. Kaya nung Sabado, traffic talaga yun kasi parada eh. Bisperas ng piyesta. May parada rito sa amin, sa bayan. Talagang asahan nyo nang magkakanda traffic-traffic dito kasi sinasarado lahat ng kalsada papasok ng bayan. Papasok ng Taytay. Sa dami na rin ng sasakyan na dumadaan dito. Kasi may tagusan na rito papuntang Bicutan, dyan sa C six, dyan, dito sa may bagong palengke. Dito naman papuntang Antipolo. Pwede ka rin tumagos papuntang Bicol, Quezon. Kumbaga marami ng alternatibong daan dito kaya marami nang dumadaan sa sasakyan. Marami na rin subdivision, mga eskwelahan, marami na rito. Ayan na. Pinago na tayo ni Mama Enforcer. Traffic din oh, pababa ng ano oh. Pababa ng Tublay, traffic. Dami sasakyan, mga nanggagaling ng Antipolo.
Ayan o, traffic oh. Hanggang ano yan, hanggang Palmera tres siguro sa Harris. Kasi dati pag may naihahatid kami sa Harris, eskwelahan po yun. Pagbaba, pagbalik, traffic, lalo pag maulan. Sa dami ng volume ng sasakyan, nanggagaling ng Antipolo, Tanay, Morong, papuntang Ortigas, or Makati. Halos dito dumadaan. Kaya, asahan na yung ganyang traffic. Pero nakakilos naman kahit papaano. Umuusad-usad. Ayan, oh. Traffic mga brother, oh. Itong kanan ko, Fibertex kung tawagin, puro ano yan. Ah, pabrika, warehouse. Ah, yan o yung Harris sa kaliwa ko. Eskwelahan. Diyan o kami may naihahatid dati. Eh ngayon, wala na, college na eh, lumipat na. Sa kaliwa ko naman, yung Melendres. Ayan, dyan. Palmera three kung tawagin. Nung araw, nung ako elementary pa, wala pang mga subdivision dyan. May falls dyan, naliligo kami. Ang sarap. Nung araw. Ang tawa, ang tawag nun, ba pangalan ng falls dyan? Ayun, kung tawagin siya, Tres Talon.
Lagi kami dati yan, lalo pag summer. Kaya yung mga kabatch ko nung eighties, nineties, shout out sa inyo lahat. Ayan na po yung arko ng Antipolo, boundary. Boundary ng Taytay Antipolo. Ayan. Tayo na sa Antipolo. Malapit-lapit na ho alay lakad dyan, Huwebes Santo. Sa Mayo uno. Yung mga alay lakad sa Antipolo. Yung Huwebes Santo, ng mga tao sa simbahan, saka sa White Cross. Yung namang Mayo uno, pagpupugay sa mahal na ina. Dati, kaya ko pang umakyat dito ng dire-diretso. Ngayon, wala. Talagang ano na tayo. Hindi naman matanda. Siyempre, ganun daw talaga. <laughs> Ayun o pala yung kanina, yun yung unang sigsag. Ah, unang sigsag. Unang one way, papanik ng Antipolo. Ito yung pangalawa. Pangalawang one way. Ayan. Yung nasa kaliwa ko, yun, ito yung pababa. Tayo dito, papanik. Puro one way yung yan. So, ito pangalawang one way, pagpapanik ka ng Antipolo. Pagpapapanik ka naman, siya ang una. Sana eh, tapos na yung pinagawa ko para ikakabit na lang. Sabi naman eh, mabilis daw pag ikinabit. Kasi tutornilyo na lang yun. Eh, gusto ko lang talaga din may ganun para pagsakay ko yung misis ko or minsan alaga ko aso dito sa tabi ko. Safe. Safe na safe. Siyempre, gano'n naman talaga tayo. Pag magta-travel, kailangan safe. Safety first. Ito ng Bajaj eh, talagang simula nung napanood ko sa T V to, gusto ko talaga na magkaganto. Nagpapasalamat naman ako sa taas at mga dalangin ko.
Siguro sa tiyaga ko rin. Kaya binigay niya. Gusto, gusto ko talaga magkaganto. Kaya kahit second hand lang siya. Re-, repossess nga pala to, second hand lang. Aalagaan ko itong mabuti. Ayan, nandito na ho tayo sa triangle. Ayan o yung Kapitolyo sa kanan ko. So pag dumiretso tayo rito, simbahan naman ng Antipolo. So sa kanan, yun na yung Kapitolyo. Shoutout po pala kay Vice Gov John Ray. Shoutout sa'yo, boss. Kay John Ray San Juan, kay Vice Gov. Shoutout po. Siyempre kay Gov, shoutout din kay Gov Ynares. Shoutout po. Saka sa mga kanyang mga sangguniang panlalawigan. Shoutout po sa inyong lahat. Siyempre sa mayor ng San ng Antipolo, shoutout po kay Andeng po ata, kay Andeng. Shoutout. Salamat. Kaya pag kumaliwa ka naman dyan, papuntang Nilugan Taktak. Nilugan Taktak, Robinson Antipolo, tapos Sumulong Highway. Pwede rin diretso ka ng Marilaque, pababa ng Cogeo. Yung tinatawag na Olalia, Olalia Road. So, diretso lang ako rito. Tutumbukin ko yung simbahan, tapos kakaliwa ako. Doon ho kami nagpagawa kahapon ni Missus, asawa ko ng guard. Kasama ko po siya kahapon. Dito na ako sa pinaka-proper town ng Antipolo. Ayan. Marami yung budgets dito. Ayun oh, kitang-kita na ho yung dome ng simbahan. Oh. Ganda. Bahay ng ating mahal na ina.
Ayan po, ganda oh. Tingnan nyo, simbahan ng Antipolo, mga brother and sister. Ayan, nasa harap tayo. Ang ganda, di po ba? Yung simbahan niya. Salamat po. Itong nasa kanan ko, mall to. Hindi ko alam kung anong mall to. Pero dito kami tinurukan ng ano eh. Dito kami tinurukan ng vaccine nung kasagsagan ng COVID. <laughs> Kami ng misis ko. Tapos, sunod na turok, nilipat na kami sa Walter Mart. Antipolo pa rin. Dito kami naturukan. Mga anak ko. Ayan, dire-diretso lang po tayo, mga brother. Brother, medyo malapit-lapit na ako. Ayun na pala, malapit na. Ito po yun. Ito po ako nagpagawa kahapon. U-U-turn ako lang. Para pag naikabit.